This time kayo.
May oldest time dito.
Ayaw. Ayaw kong naiinit.
Nakapayong pati.
Mainit. Malamig.
Mga kusina, good morning. So, hindi pa tayo naligo. <laughs> Mamaya na ako maligo. So, ayan, nandito sila Mary at si Ate Margie. So, ayan. Ay, si Bidang.
Hello.
Morning.
Oh! Ba't Sprite, Tibidang?
Sprite!
Ate Bidang.
Sabi niya.
<laughs>
Kuya Ben, Sprite na lang.
Nagbaon na ako, Ate Bidang.
Sprite na lang ko. <laughs>
Oo daw.
So, ayan si Mary.
Sasabog na siya, oh.
At ayan si Ate Margie, dyan yung nilagay yung ano bag.
Dito ko yung bag.
Dyan na yan, te, Bida, ate.
Dito na lang. Andyan yung isa kong cellphone.
Oh, dyan lang yan. Di na, wala naman yung ano, ako lang dyan ang hihiga-higa. <laughs> So, ayun.
Ate Bidang, may pasalubong ako sa'yo.
Naghahalo sila si Kuya Jewel.
Ay, mahina ako nito, ah.
Ha?
Mahina ako kumain <laughs> na kaya ako nito. Pambata to! Pambaby!
Pwede yan sa ano.
Pambaby ito.
Pwede daw yun sa matanda kapag wala nang ngipin. Ayun, ang dala ni Ate Margie.
Sito mo si Kuya Cordero.
So, nandun kasi sila nagagawa. Mag-aasikaso kami dito.
Ate Bidang, magkainom ka sa Mabayad ko na sa'yo.
Wala pa, mag-iigib pa ano. Wala ano.
Hindi pa nagligpit kami.
Ano, me? Musta tulog, me? <laughs>
Parang nagkuha.
Ibaili.
Sorry.
Sa, ano ba ba? Si nanay.
Para na si Tito mo.
Saan ba yung ano, yung...
Marvin.
Very
Marvin ba?
Marvin.
Siyempre, ako na Marvin. Siyempre, Marvin.
Marvin, Marvin. O, pares babayero.
Siyempre, dapat bisa, bisa.
Hindi, pag sabi mong, pag sabi mong Marvin, pag sabi mong Marvin, sabi din ni Mary, will you marry me?
Siyempre.
Ah!
Siyempre, di ba?
Bless, bless, bless,
Bless muna sa ano, sa
Bless. Sa nanay.
bless, bless.
Oh, please.
tita, bless.
Nag-bless na yan.
Hindi, bless.
Di ba magbe-bless pa lang?
Hindi man nakita, hindi nakita, bless, bless.
Oo, magbe-bless pa lang, bless. Tapos saan pa si ano?
Kuya Bong, ano si Kuya Bong?
Si Tito, Tito.
Ay, sa taas.
Taas, taas.
Ah, eh.
Pinunta niya talaga sa taas.
Bless ka lang, bless ka.
Visit.
Aakyat talaga sa taas, oh.
Talaga.
Ah, bless, bless.
<laughs>
Bless daw, bless. Oh. Oh, balik sa baba.
Sagot!
Oh, dito sa baba.
Balik na.
Parang matanda ka pa man sa papa mo.
Oh,
<laughs>
oh. Oh, magpakilala na.
Matindi talaga pagka Marvin, babaero talaga.
Babaero.
Chick boy pala to.
Dito.
Ano pa? Tanong mo ba?
Pag nandito si Tintin, si Tintin.
Matindi.
Oh.
Wait lang. Inom muna ako tubig. Napapa ako.
Ay, kinabahan, kinabahan.
Kinabahan. Walang tulak
Kinabahan.
Oh.
kabigin ah.
Hindi nga yan, walang pili yan. Chicks boy nga yan.
Mas malala pala kay Tino to eh.
Oh, oh, rewind, rewind.
Chicks boy nga yan.
Oh, rewind.
Kasi mas mas, mas, mas mabilis to kay Tino.
Ano nga yun ulit?
Nag-almusal ka na?
Ah!
Yeah.
Ay!
Kanina po.
Ay, kanina pa. Ay, akala ko dito.
Bigyan mo, bigyan.
May pagkain sana dito.
<laughs>
Dala yan nila!
Ay, sorry, sorry.
Yan pala, kadala.
Ikaw na lang kayo kumain.
Oh, ikaw na lang daw.
Ay, ako na lang.
<laughs>
Pwede naman.
Eh.
Gusto ba?
Subuan mo ako.
Ah!
Hindi, joke.
Subuan mo daw.
Anod na.
Yari ka talaga.
Vibes lang, good vibes.
Hindi, maya.
Oh, yung messenger mo, bantayan mo.
Kaya nga eh. Kaya nga ako naka-airplane mode eh.
Uulan yun. Ha?
Airplane mode. Para walang tatawag, walang...
Do not disturb.
Uh.
<laughs> Oh, magdala ka ng puto, Marvin.
<laughs> Maya. Oh, maya. Take care.
Oh.
Malala pa kay Kitilo.
Take care daw.
Ay na.
Nganod, nganod.
Oh, sige.
Purong biya.
Hari kita magkuha.
Ano, kaluin, gamitan na.
Ayun mga kasi, nandito yung mama ni Chinchin.
Mundo.
May dala din kami tuyo, eh.
Asahan mo.
Oh, may dala kami. Eh, nasa ano?
Ano?
Ito? Te, taasin mo yan. Itaas mo to.
Antayin lang natin yan matapos oh. Antayin natin matapos.
Dilis nga. Ayun, may dilis yan.
Kaya na natin yan.
May dala kami flying fish dyan.
Hmm, may lumilipad na isda.
Oo.
Yung mga bayong mo pakpak.
Oo, may mga mahaba yung mga pakpak. Andyan?
Meron.
Kagabi nga, nag- uulitin nga daw sabi ni Kuya Dondi yung ginataan na ano, dilis.
Ah?
Ay, magano si Papa mo ng sugar. Magpag.
So yun, magsasaing kami. Ito yung malaking kaldero yung gagamitin namin.
Saan ba yung, yung pinagagatungan dyan?
Yeah. Andun daw, doon na magsaing.
Yan na? Ano, magsaing na ako?
Oo, kasi saing na tayo doon.
Hmm?
Para ano, matagal-tagal din kasi yan.
Doon sa ano? Hindi na dyan.
Hindi na sa maliit kasi matagal malaki po yun eh.
Oo, matagal yan malaki.
O, diba? Okay.
Ano yan? Kasi wala pa yung nag-ano ah.
Andun na yung bigas.
Magkatlo
<laughs>
Ha? Usad pa yan na banlaw. Usad pa sa napagayan.
Ano kasi na naghiwa sa tibidang.
No, minsan sa to kaya pag ko nagpakwa. Ako rin ako yung mas.
Never. Ako pirmi na
Walang bawang dyan.
Gusto sila bumili ng bawang.
Sabi kay tata oh.
Hmm.
Ayan na lang.
Ang pagbubuha.
Ay, saan ihalo? Saan ihalo doon sa
Isab sa kaya, saka itaw mo so, di ba
Oo.
sa, ba, sa tinola?
nagagamit sa plastic sa ibag mo?
Sinigang.
Ano na itaw mo
Sinigang?
Huwag na, hindi na yan lagyan ng bawang.
pagputsan ko na
Di naman yan lalagyan. Di na to lalagyan ano, Mary.
Ha?
Hindi na.
Huwag mo na lagyan.
Lalagyan.
Ano lang, sibuyas?
Sibuyas lang, Mary. Sibuyas.
Sibuyas lang.
Oo.
Oo, sibuyas lang yan.
Ito nang lutuin ano.
Ito pa. Sinong, ano, hindi ko naman nilagyan yun ng bawang. Pangit eh.
Ano dito yun?
Nawawala yung amoy ng ano, ng, ng,
Ay, sige na, sige na.
Ano yan, malaki na pag nilaga.
ang alin.
Bebe!
Sobrang laki na nun, Tibidang.
Ayan, wala. Eh, ano nyo lang ng kaldero.
Ayun, maghihiwa si Mary.
Ano yung gamitin kayo dito na balde?
Ang tama.
Di man, di raman kan sa saguban.
Nahali na po tag.
Hmm. Parang malaki na to, Tibidang. Oh.
Ha?
Malaki to.
Okay.
Ano mo ito?
Yan, ganyan. Tama na yan. Tama na yan.
Tama natin. Andun kay ate yung cellphone.
Yan, malaki.
Nasa bahay si ate.
Yan ang malaki talaga, Tibidang.
Nakipagsayawan ka rin kagabi. Nag-inom pa.
Oh, lasing yan.
Hirapan nga rin ako magpangkot ganyan. Wala akong hawak nito.
Okay.
Kasi hindi talaga itong dalawa na. Like mother, like daughter. Layo man ang pinista ninyo.
Tapos na kayo, May.
Ano, ready na? Di ba?
So, yan ang mga kusina.
Ano talaga yan?
Ibig sabihin, sa na di igagatungan i salang diretso. Pagsabay na.
Saan naman lulutuin dyan?
Do, doon
Di
Yung
na ata.
lang ba?
kaldero.
Naghihiram.
Kinukuha pa yung ano.
Tapos doon na sa
Hindi, yung kaldero, yung ganyang kaldero.
Daman ba gabi?
Wala.
Main lang muna tayo, main.
Hindi naman yan pwede.
Ano, o dalawang
Anong kaldero ang gagamitin, te?
Ano, pakuluan na muna yun.
Nahiram.
Huwag mo nang ilalagay yung sangkap para yung hila.
Oo. Pakuluan mo na kasi yan.
Anong anong size?
fourteen ang isa.
Oh, palabasin muna sa ano.
twelve, fourteen saka twelve.
Ano kasi naandun sila, si Mary si. So, ayan yung mga ano namin. Oh. Yung sinaing at yung ulam.
Ay, lagyan ko. Dalawa naman na sim ang pwede dito.
Malambot na ata.
Ano ba?
Maya pa yan.
Ano, ano ka?
Ha?
So ayan, ang trabaho po namin ay suntok sa buwan.
Oo. Maya pa yan.
Sana huwag huwag naman po ninyong ibas kami ng todo-todo.
Meron pa. Tigas-tigas pa.
Yung mild lang.
Maya maya pa.
Yung hindi sagad hanggang buto.
Kaya nga, mas masarap yung malambot-lambot na.
Salamat sa basher.
Halo po sila.
Kahit quinse na lang. Yung yung boundary ng dulo.
Dami pa lang ikinala, ikinalalagayan dyan.
Ano dyan, Bill?
Ay,
Gang? Sige, butang. Na, di o buta si sili di.
Pero gawin sa pag ano?
Di. Hmm? Wala tayo butang.
Yeah.
Baka, baka gusto na lang ubos.
Pwede pwedeng, pwedeng hindi na, pwedeng ilagay.
Ha? Ano?
Ako ko na sa balik na dito na ako sa
Lat ay mga post cube kita.
Ben!
Ayan. Si Kuya Gatso time.
Saya maglalagay na po doon. Sobrang ingay doon nila.
Adto na nagpupunat kay Kuya Gatso. Patay tayo dyan.
<laughs> Eto, te, dadalhin to?
Tingnan natin.
Tara. Mamaya na lang yon, balikan. <laughs> So, ayan po. Punta po kami dito sa niluluto na ano ng baboy. Yung mama ni Chinchin ang nagluto. Ayan. So, <laughs> si Kuya Gacho.
Sabahin ang part ko.
<laughs> Malambot na po pala, te?
Ha?
Malambot na?
Tutusukin ko nga, pero linagay ko na yung ano.
Ah, okay na yan.
Oo.
Okay na yan. Mapapalambot pa din naman ng ano.
Kaya natin ito.
Oh, pwede na natin ito ilagay in Knorr cubes.
Oo, teka muna. Patungan muna natin.
<laughs> Sobrang usok tsaka mainit.
Minute.
Ayan, so tinikman na ni, ni, ano, ni ate. So, yan.
Lambot na.
Lambot na. Hmm. Mas masarap yung lambot. Mas lalong sarapan para masarapan sila.
Hmm.
<laughs> Ayan, so ilalagay na yung Knorr cubes kasi para dagdag pampalasa, di ba, Tina?
Hmm.
Ah. Dito kami nagluto kasi baka malaglagan kami doon. May nagagawa doon sa bahay ni Chen Chen. So, wala dito ngayon si Chen Chen kasi may ano, <coughs> may ano daw si Chen Chen.
Talagang agto pa ang abot.
Yan.
Kailangan pang ipapasa, may mga ano, klase.
Online class sila. Yung sa kulang atong darwad doon.
Huwangan mo. Upat ko binubutang kan.
Nga ano po no, para ano no, mas lalong malasa.
Patay, hindi naman maglalagay ng ano.
Di na yan, hihiwalayan ni Bimbim. Pag napanood yung upload na yan.
Ayan na yung ano.
Kulang itong.
Patay ka, Kuya Gatcho. Katawag adto. Upload adto ni Kuya na. Na, na, video na.
Mm. Video count. Eh, si Kuya, kay Kuya Noli, upload na.
Oo.
Upload niya yun sa ano.
Oh, ano to si Marvin, bihis ng bihis. Napapansin ko.
Oo nga.
Iba nga tayo mo na naman ngayon, Marvin ah.
Eh, nakabalik na kasi. Nakabalik na. Nakabalik na yan si Marvin.
Nakaano na?
Pagiling-giling nito ngayon. Giling-giling. Giling-giling.
May pagilinggit. Di na ba dadagdagan ng sabaw?
Tama na yan, ata.
Kulang nga ay.
Kulang man yan para masarap yung mga igop niyan.
Dagdagan mo.
Hmm.
Kuha ka na ng tabo, te.
Kuha na ako.
May asin na.
Tabo lang daw. <laughs> Wala pa.
Kaya yan, inasin ko yan.
Ah, wala.
Inasin ko na yan.
May, may pa, may pa ganyan-ganyan pa sila yan kagabi, oh.
Ang pag ganun ganun.
<laughs> Oo, sila kaya ano, Joel.
Paano ganun?
Yung nagsasayaw sila yung, yung nakaupo, medyo nakaupo si Kuya Joel. Tapos yung, ano yung kapartner niya, yung babae, kinuha niya yung kamay, pinapagay ganun. <laughs>
Paganta sa asin ta, dugangan sa tubig.
Amo.
Ay, itong manok.
Wala, malamok na to.
Ilagay ko na, te.
Malamok-lamok na eh.
Butang ko na.
Sige, ginarugang yun ito.
Basta nagkukuha si Kuya.
Pwede na.
Nalumok na, tinusok ko nga ni, natsok na.
Pwede na.
Oh, tusok na. <laughs>
Oh, muna yan.
Tama na yan.
Okay na yan. Pakuluan ta na muna. Tapos, rugang ta na sa asin, ta, matabang na ito.
Ay, sisili pala. Lintang mo.
Oh, sisili. Pwede na yan.
Hugasan ko na.
Hindi mo na paminta?
Ayun na pala na di, di na.
Ha?
Di na doble yun.
Gano'n na lipsin.
Bitsin yan, ibubutang.
Di na doble yun.
Wala yan. Pamintag ko na yan, binutahan ko na yan. Mm-hmm. Mm.
Ubos ang bitchin.
Hindi pa kadakulon.
Tama eh.
Iubos na na, dito na magsabong.
Ay!
Gamay lang, may ano, may Knorr cubes.
Kung kakita kan.
Muna yan.
Bangasa na, bangasa na.
Ayo yan, mm.
Kulugodi ay.
<laughs>
Mabad mo, kapalakan, pagkakaon ni turog na yan.
Di ahan. Kada kong kitong sabo, di adong lasa.
Di, may Knorr cubes kaya. No, Kuya Joel?
Hmm.
Ano, rugan ko pa nang sa paminta.
Tama na yan.
Pero, sabi ko tama na ito.
<laughs>
Asin, asin, asin.
Yun ang asin, di pa nadagdagan ng asin.
Umitin. Subago, tinimpla ko na, kaya lang dinagdag.
Oh. Guys, oh.
Ano na? Paganta na, tayo.
Lapit nang maluto.
Buksan na.
Sinigang. Yan.
Ano mo, tayong pangaraw.
Finish na. Pagkatapos ng ano nito. Luto, ano ng pangulam.
Okay.
Mamaya kakain na.
Takban ta na di. Ano, bundok na to?
Pakalagpag ka lang kaga. Pagkatapos, balik na doon, awungon na. Hindi pwedeng ano yan, hindi pwedeng malatok.
Pakulukon pa.
Kulo-kulo pa. Oh, pakulo-kuloin pa. Kasi dinagdagan ng tubig.
<laughs>
Ala!
Ako na di. Nag-angap-angap sa kakangisi.
Lalakas yan! Lalakas! Ang problema, kung si Bimbim mapanood yung upload. Di na yun ihiwalay si Bimbim.
Ay, sabi mo pa, pag-good vibes sa naman.
Hindi siya nang uwi.
Ngisi siya ng ngisi.
Ah, <laughs> nagbablas pala.
Eh, mas maganda nga yung ano, tawa ng tawa para di agad tumanda.
Hmm. Hindi tumanda. Dapat,
Pag na-stress ka kasi, madali kang tatanda.
Kaya nga ni.
oh, may mga panahon talagang ano.
Hmm.
Ako nga ni.
Ah,
Medyo okay na siya.
Ang pati stress, nakakakalbo talaga yan.
Mm.
Mm.
Nagkukuha, naglalagas talaga buhok.
Pero sa banta ako kasi nakukuha sa buhok ko, di na pinagtatanggal. Huwan na stress na na ano.
Amo na, mag, ano yan.
Saka kuko, kukuha tayo Margie, kinagbayad mo ako sa kanya. Mabunis sa aura ko.
Sino?
May dalawang cellphone ako.
Ha?
Meron akong dalawang cellphone.
Yung isa, tinatago kay Ate Biday.
So, ayan nga po, ah, nagluluto pa rin kami. Aray ko. Okay lang yan, mamaya na lang, te.
Okay na kasi ilalagay na yung gulay.
Sige.
Tikman mo na para alam ko kung dadagdagan.
Si ate talaga use.
Hmm. Alam mo na para alam ko kung dadagdagan o hindi na yung sinigang.
Okay na yan.
Huwag nang dagdagan.
Wag na.
Okay.
So, ayan na nga po at ilalagay na po yung repolyo.
Ilalagay na natin yung gulay. Kasi hindi pwedeng ma-overcook.
Mm. Pangit na din kasi yun pag ano na.
Oo. Oo.
Si Ate Margie tumakbo doon kasi yung <laughs> mais. Muntik makalimutan. Tatay. Okay ka lang, tay?
Okay lang. Laging okay.
Ayan.
Damit, dito mo pa.
Ayan kasi, naiinitan si tatay kaya wala yan damit mga kusina. Pero okay lang yun kasi sobrang init baka, ayan. So,
Sige na.
Lapit na.
ready na?
Hawakan mo yung kutsara kasi ilalagay ko.
Aw!
Ikaw maghahalo.
Akala ko kasi ready na.
Ano? Ikaw na maghalo.
<laughs>
Ako lang ang maglalagay ng gulay.
Ako pala yung maghahalo.
Para pag ano, pailalim mo, baliktarin mo. Para pag ano, maya-maya, alisin agad natin. Mm. Lagay mo na yan.
Aray, sobrang init guys. Parang di ko kaya yung init dyan. Mere, pabidyo daw ako, Mere.
Tingnan mo lang. Tingnan mo lang.
Mm.
Oo nga tayo, no?
Didinan mo lang para pag ano, hanguin agad. Mainit sa mukha.
Mainit nga. Dinig dito yung tawa nila kay Noli.
Apaw na. Apaw.
Sayang yung ano.
Ayan, pala isang tulo, ano na.
Uy! Okay na, alis mo na.
Para di madurog ano.
Pakukuluin lang natin ng konti yan.
Hmm.
Mm. Okay, sorry.
Na.
Ay, lubog natin para sigurado.
Yan.
Hindi natin, plywood kasi. Bigla lang yung liliyad.
Oh.
Oo nga.
Ay, masipakin.
So, kusina yung mais.
Pag lumabas na, pwede naman lagyan mo.
Ano si Mary dyan sa mga ano sa kusina. At ayan sila nagtatrabaho, nag-aano ng halo. Aakyat. Ano na ng mais at luto na yung mais. Ano yan, pulutan?
Try. Try nyo nga. Okay na?
Okay na. Handa ate, te, Margie. Sa taag ko, ano yung ice stainless?
Di?
Oo. Dapat sana sana ilagay.
May kindi pa kami ni ate. <laughs>
May, bili ako na dito.
Hmm, ako nga makikindi.
Bigay ko dun.
Di, di ko man na natin.
Okay na yun, tamatamis man ito. Ano?
Okay lang?
Oo, sabi kasi ni ate, huwag na. Matamis.
Matamis naman, okay naman.
Manamis-namis naman yan. Te.
Ayun na oh.
Sariwa. Bagong pitas.
Mm-mm. Tapos na kasi daw doon nag ano.
Merienda na?
Oo.
Ah, meron naman. Anong kasama nito? Tubig naman?
Mm-mm. Tubig na lang.
Malamig. Sabi, kasi mainit.
Hmm.
Malamig.
Try natin dito. Ayaw makisama itong isa. Pahirap.
Ayaw niya makisama eh.
Ayaw makisama.
Sumama ka naman kasi.
Mama ka naman kasi.
Hirap mo naman. Dapat kasi magkasama ka.
Mm-mm.
Kasi na ba yung hawak mo? Ganito kasi yan, te. Ano, te, ah.
Wala nga kasi.
Gamitin mo, te, ate. Gamitin mo.
Gamitin mong kutsilyo, saksakin mo siya.
Akin mo siya. Tapos, aangat yan. Mm. Ayan.
Eh, ano na nga, eh, ano, tanggalin na ba natin lahat?
Ay!
Tama na muna.
Tirhan natin sila.
Yung ano? Ako, ito na lang. Bigay ko sa aking girl.
Kuya Nuli, ilagay na lang natin yan dyan.
Diyan na lang yun.
Huwag mo ibabad sa ano tubig. Ano yan?
Dito na oh. Sa lalagyan.
Oh, merienda. May ano na lang sa mangkok yata.
Yan.
Dalhin ko na. Ate Margie, dalhin ko na.
Oh. Diyan na lang nga. Hindi, dito lang.
Dito lang daw.
Ay, doon ako, dadalhin.
Diyan lang.
Dito yan?
Hindi, tapos na. Dito lang.
Pupunta na lang sila.
Wala, mayroon. Ma- nakatapos na sila.
Meron na, tapos na doon.
Dito daw yan sa mga nagtrabaho daw dito, te.
Meron, meron daw doon.
Okay, diyan ka naman.
Tapos na sila daw doon eh.
Ito, huwag na natin isama to. Ito may bungi. Ayan na sila, oh. Kakain naman natin.
Di ba, hindi na ako naiinitan prinsesa ko.
Sana all. May papayong na.
Dito sa akin kayo, para may all this time kayo.
May oldest time dito, oh.
Ayaw. Ayaw kong naiinitan yung prinsesa ko.
Nakapayong pati. Ay, wow naman yan.
Tapos ang nahihirapan.
<laughs>
Oh.
Naging uma madulas ka dyan, dito ka.
Ah!
Alagang alaga, ah. <laughs>
Talo mag-alaga yung mama.
Oo, talo. Tinatalo ata ako.
Talo mag-alaga yung mama.
Oh.
Ito mo niya lang.
Ikaw, ikaw pa lang unang, ay, tayo pa lang dalawa unang gumamit nito.
Ay, pag niya.
Ah!
Wala dalawa.
Totoo, Mi? Ah, kaya pala.
Normal, ayun.
Ako tuloy, di ako nagpapayong eh.
Singkain na. <laughs>